Pupunta sa blue up to. Pupunta sa blue yan guys. Papatayin ko sa blue. Kukunin ko yung blue niya, tapos papatayin ko. May chance na na pumunta dito. Try ko habulin guys. three versus four, three versus four. Okay, bye pa rito. Maniac. Abot kaya ito Savage guys? Hindi na, hindi pala. Layo na pala. Thank you, C C. Grabe, C C guys. Tinangke ng C C. Wala ka ng shield. Bye ako rito. Ah! Tigreal guys, andito. Ano, nakamapa ko guys eh, kaya alam ko nandito yung Tigreal. Hintayin ko lang siya. Sabi ko sa inyo guys, nakamapa ako. Shit, shit, shit. Umay! Buhay ba ako? Ay, buhay pa ako. Okay lang. Ubus to sa inyo guys. Ubus to, ubus to. Sabi ko sa inyo guys, nakamapak ako eh. Kaya alam ko papunta yung Tigreal doon. Tigreal dito na. Ayan, yung Tigreal guys nandito sa may bush. Ayan oh. Kita nyo ba? Gusto nyo puntahan ko? Para makita nyo. Ayun oh. Ayun siya guys oh. Oh, di ba? Di ko talaga nakikita. Gusto nyo ba i-on ko na yung map hack ko? On ko na ba? Uy, muntik na ako. <laughs> Di ata, di ko ata makakuha to. Tutulak ako nito eh. Wala guys. Ah. Okay, double kill. Patayin to Tigreal. Nice one, Frank. Ay, hindi pala. Franco hook. Retri guns. Oh, hindi guys. Di ko ret... Di, ano yan? Ah, chamba lang. Patay ka. Takbo na, Franco. Sige, Franco. Ako bahala dyan. seven seconds. six, five, four, three, two, one.
O, di ba? Sabi ko sa'yo, Franco, pagiganti kita eh. Okay, ang prediction natin, guys, andito yung Alpha. Alpha Tigreal. Panis! <laughs> Panis! <laughs> Ano, guys? Ah, ah, basta akin to. Okay, nakatatlo kami. Wala to, kick natin si Franco, guys. Kick, joke lang. Okay, nice one, nice one. Huwag mo kagatin. Nice one. Takbo, takbo. Savage, guys. Sa akin to, sa akin. Sa akin, sa akin. Savage, savage, savage. Ah, magpa magpa-savage ka na, ano. Sele. Wala na, guys. Sa damot.